Andun siya. Tinamaan ko. Andun. Tara, kukunin natin.
Gising ko, tinitingnan ko lang siya.
Ba.
Tapos sa sako, nagpapasok sa sako. Malamok na, malamig pa. <laughs> Sa akin lang pumupunta yan, mag... Uh, kahit gabi pare, lasing yan, papahid dito yan, dito matutulog sa akin yan.
Hindi, malagad mo itang lasing kumayan, tang...
Ay, tubig pala yung Ay, pa, pa.
Dito kami sa kalagitnaan ng bukid, oh.
Eh, di ba, general check-up ako ako tang panay na normal.
Bukid. Kalagitnaan ng bukid.
Sobra na akong stress nga itang nas. May masura itang animalanas, ako galing ka rin.
Ah, oo, eh, kaping
Kaya,
Ngayon.
galing, sura eh.
kapahit sanggo!
Ah, oo, oo,
Ay, masala ya, tiya silo.
Yung malaguita, sana.
Ngayon. Iya, bantakin. Sabi mo nyakit, oh.
Eh, boss,
Oh, pare,
Lapag mo.
tama check up mo na ako, may kasura.
kundi lang nalambog ang gulay ko. Ayan, alam na pare gulay ko.
Panen, pangenan mo Naman pala sobrang stress.
Ayan, oh. Napahaya. Umabot na yun ng mahigit sandaan isang kilo.
Eh, pala malaguita.
Naiyak ako eh.
Eh, ya.
Singit siya pa mo.
Ganyan, ganun ang bunga na oh.
Kalyado. Ay, limbog.
Yan ang tubig niyan.
Ya, boss.
Nakalalim yan tubig niyan.
Sobrang stress pala yapin yung pagmula
Akal da huli.
Hindi ka nagsashat.
ng nginig yung dalan.
Tanang tariyo. Oo, ha?
Eh, sama kita sa ano, para ma-upload sa YouTube.
Sige, mapanood mo yan.
Ako, ako pare,
Hmm.
YouTube.
Oh, lahat ng video, madami kami
meron akong
Yan, makikita mo doon.
dun.
meron mahawak sa akin, hati kami sa oo.
Dennis Vlogger, alam mo, sa YouTube makikita mo lahat. Yung lahat ng ginawa namin pa.
Pare, bumabigay ng
Mga guys, yung mga natakaw na alak.
Mga guys.
Habang nasa biyahe kami, eh nag-aalak sila. Ayun na si Boy Akbo. Eh si Boy Saklo.
Si Boy Saklo.
Nasa sasakyan pa na nagiinom na. Ayun na si Boy Saklo. Ayan, kompleto kami dyan, oh. Dali mo dyan.
Alright, tagay.
<laughs> Ako nasa jeep.
Oh, ha? Oh. Yan yung taon taga Isabela. Matakaw alak.
Anis!
Lagyan mo tubig, lagyan mo tubig.
Ay! Mamaya naman. Ay, ano ko, pasok na ako.
Isa, isa mo.
Pasok pa! Pasok pa!
Oh.
Mangingisda muna kami. Boy Matias!
Mantap, boys!
Yeah!
May tali doon, oh. Tali mo.
Ilahin mo. Principal!
Principal. Ayan ba?
Ilahin mo. Yeah. Ay, ni Principal, oh. Ayan si Principal. Mangingisda muna kami. Boy Akbong, Boy Akbong! Boy Akbong! Ayan, mangingisda muna kami. Pupuntahan ko muna yung... Pupuntahan ko muna yung Lucano. Yung... Yung nagpako ng panty. Hapon na, padilim na.
Malalim yan, Bab. Bab, malalim yan.
Mo malalim yan. Pumupunta dyan. Ayun, anak ni Boy Matias, oh, nasa taas ayun doon. Lucano, huwag ba siya para kita yung bumbunan?
Hi, hello.
<laughs> Oh, iikat mo na yan.
Oh, itali ko dito.
Yeah, samahan kita. Ay, baka mahulog yung cellphone ko.
Hey, iwanan mo yung cellphone.
Hindi, dito lang, tali ko dito. Huwag ka nang, itali na lang natin. Ayan, sige, tali mo dyan.
Dito nga.
Paggabi na guys, mangilaw kami ng, mamakamar kami ng gabi.
Madami dito. Dito na lang.
Nangingisda yung birthday boy, si Boy Akbong. Birthday eh, birthday. Oh ha?
Si Verde Celebrant, oh.
Galingan mo, Boy Akbong. <laughs>
Gano'n, oh.
Mga guys, buti na lang nagdala kami ng tent.
Mm, nga pala.
Umulan ng malakas.
Alam pala, naka...
Kami na lang ni Boy Matias saka si Nino kasi Boy Palengke. <laughs>
Sulwa na may
Boy Payong naman!
Ay, Boy Payong ano.
Mantap, boys!
Ta, na, oh, oh, na, oh, nasa tent kami.
Dapat laging ready, oh. May tent kami. Yung iba na mamaril pa kahit na mabasa na.
Lover boy.
Ah, <laughs> Ilang boy. Kasama namin si Boy Palengke. <laughs> Napasubo lang. <laughs> Ayan o, titira.
Hindi ah. Kahit nga napasubo, wag lang lover boy.
Oh, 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 titirahin namin to. Titirahin na.
Kaming tatlo lang oh.
Si Boy Vlogger, na-knockout na. Kasi wala siyang potassium. <laughs>
Window saging?
Wala siya dala saging. Ano? Ayan mga guys, oh, nasa loob kami ng tent.
Oo, oh, tatlo lang kami.
Kasi, oh, tatlo lang kami.
Tatlo lang kami, mga matindi.
Siyempre, may dala kami tent.
Mga matitindi.
Sila wala silang dala. Kaya mamaya basa din kami. <laughs> Tumatagas na ako. <laughs>
Gising ako, tinitingnan ko na siya.
Oh.
Pato sa sako, nagpapasok sa sako. Malamok na, malamig pa. <laughs> Sa ilang pumupunta yan, mag... Uh, kahit gabi pare, lasing yan, papahid dito yan, dito matutulog sa akin yan.
Ali, malagal kung itang lasing kumayan, tang...
Eh, tubig pare, yung tubig. Ay, pa, pare.
Dito kami sa kalagitnaan ng bukid, oh.
Eh, pati pa general check-up da ako ako sa panay ng normal eh.
Bukid. Kalagitnaan ng bukid.
Sobrang na akong stress nga itang na. May masuray tang animal na, kaya ako galing ka rin.
Ah, oo, eh, kaping
Galing.
Ayan.
galing, sura eh.
Kapahit sangko!
Ah, oo, oo, kwanta mo.
Ay, masalay at yasilo.
Yung malaguita,
Ayan. Eh, bantakin.
Ako,
kita na.
Sabi mo nyaket, oh.
Ne, boss.
ako, ako pare,
Lapag mo.
Kami check up mo na ako, may kasura.
kundi lang nalubog ang gulay ko. Ayan, alam na pare
Kapanen,
Oo.
gulay ko.
pangenan normal.
Yan, oh.
Yung pala
Nabaha yan.
Sobrang stress.
Umabot na yung mahigit sandaan isang kilo.
Yung pala malaguita.
Naiyak ako eh.
Ne.
Singit siya pa mo.
Ya.
Ganyan, ganun ang bunga na oh.
Palyado. Ay, limbog.
Yan ang tubig niyan. Yan kalalim niyan tubig niyan.
Ya, kumbok. Sobrang stress pala, yapin yung
Akal da guli. Ay,
Hindi ka nagsashot.
pagmula ng ngayon yung daran.
nakarin, tanay, tariyo. Oo,
Oo,
Gulay ko lahat.
Eh, sama kita sa ano, para ma-upload sa YouTube.
yeah, mapanood mo yan.
Ako, ako pare,
Hmm.
Sa YouTube.
Uh, lahat ng video, madami kami dun.
meron akong boss.
Makikita mo dun.
Meron mahawak sa akin, hati kami sa sa ako pare, bumabigay ng
Dennis Vlogger, alam mo, sa YouTube makikita mo lahat. Yung lahat ng ginawa namin pa.
Hello guys, Kaya naman kaya mang dala rin dahil para ano. Umagang umaga. Pero wala tayo kitang para kita at wala. five thirty ng umaga. Nandito sila. Tingnan mamaya, araw. Tapos na isang gabi namin dito. Pumetog kitang akasyo.
Hello guys, good morning.
Guys, good morning ah. Good morning mga beshi.
Ah, morning. Hello guys.
Mm-hmm.
Oh, apakakakaktot.
Hello guys, good morning.
Ay, diretso puto.
Umaga. Alas singko mamaya, titira-tira.
Oo. Aray pumalan na guys.
Tira-tira kami. Areya ka lang, areya ka lang wala.
Hi guys. Ready to hunting.
Ah, yung iba tulog, yung, yung iba tulog pa. Ah, naka-bonfire pa kami oh.
Pauna eh. Pauna eh.
Ah, ayan. Basang, si basang, basang sisiw. Basang sisiw, ayan.
Sinalvage siya kagabi.
Eh.
Ano sa'yo?
Good morning, good morning.
Loko yun. Pinutok na siya ba
Nahuli namin si isda. Ayan oh, nahuli namin, nahuli nilang isda oh. Laki oh.
Ay,
Grabe. Ay, grabe, grabe, mga gulo. Lalaki.
Lungit ang yalong marakol.
Laki oh. Lapad ng kamay ko. Diyos. Mm, naubos yung alak oh.
Magising na titira na po.
Mm. Dami pang pulutan no, natira.
Dapat na po
Oh, may L E D kami. Ay, yung buwan oh.
Tara na.
Mag umaga na yan, mga five thirty na.
Ay, Ilocano, tulog pa. Nasaan si Ilocano? Nawala na siya. Ay, mga area namin, oh. Ah, isang gabi na kami rito. Palamok. Mahirap matulog. May dala pa kaming tent. Ayan, oh, tent. Tapos lilipat kami mamaya doon sa kabila.
Meron pang natutulog dito.
Sino natutulog dyan?
Meron pa yata dyan na ano.
Ah, wala na.
Wala na.
Wala na. Okay, ni. Ay, dito, ay, gising niyo pala si Ilocano. Eh, ito pala siya. Dito siya.
Diretso yan. Lami tam na ng ano. Di ka palakpak. Tikling oh. Kita ko peso ken. Kita natin masukal. Pagagan kay pota kanyan. Kita mata kita madakari kita pikan kita. Ang talan tayo ko rin. Nah, ano kanya ibon na Matikling. Matikling mo rin ken. Ay, ay dyan natikling mo.
Uwis.
Wish.
Pala kini.
Anak suta. Sayang. Mm, Ba, ba, ba.
Ginagawa mo.
Kaya ito.
Thrill. Ito yung pakubo. Ito.
Mag-adjust natin.
Eh, pakubo yung rito.
Taon na. Sino niya ada lagi? Mag-adjust natin bro. Sibat na siguro ito. Na, kaltungi dapat mo.
Iyo.
Nakakarata pala.
Dilo.
Ako bula. Ako bula.
Ako bula.
Bergulay. Karta mo. Tawa po. Anong dalan?
Kini, diretso kini, diretso ka rin. Ini, ini.
Nah.
Ay, apin ini, apin ini. Apin yan.
Ano na ka?
Ay, ako magpesto kita. Marakal tikling kayo ni balo ko eh. Yan o, masukal yan. Dakal luwis ka na eh.
Ay, tawag ko.
Alayang, alayang tanaman.
Lagi.
Yung isa naiwan. Yung isa naiwan siya. Naiwan yung isa.
Mga detang beta, ang lapalak ko, tayo man.
Fifteen minutes later.
Dami. Narinig mo tumutunog. Tumutunog sila. Ayaw pa lumapit. Nandito sila. Hmm.
A few moments later.
Mantap. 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 Napalag pa. Mantap. Hello guys. Ito. Iniwanan ako ng mga kasama ko. So, nakadalawa pa lang. Ewan ko nasan na sila. Siguro andun sila. Iniwanan na nila ako. Wala pa sila nahuli. Nainip. Hanapin ko sila. Hello, ah, Kaya Vlogs. Ate. Hello sa family nyo. Kaya kay ano, shout out Kaya Vlogs. Ito, nasa hunting na naman tayo. Nakahuli na ako, dalawa. Ayan oh.
Shout out Air Arms Hunting Philippines. Shout out sa'yo pare koy. Ito, nakadalawa na ako. Maraming ano, farmers ay tatanim ng palay, nag-aabono, nabulabog. Naghahanap na naman ng pwesto. Lilipat. Lipat ulit tayo. Mga kasama ko, nagsialisan. Siguro nandun sila. Oh. Diyan, diyan. Diyan. Diyan sila. Malapit lang kami dito sa Arayat, Pampanga. Dito kami naghunting. Ayan, oh. Nasa likod ko. Bundok na.
Diba, hindi siya, abol na siyang abol.
M J. Oh. Uwi na.
Kaya lang sa sige.
Oh, oh. Boys, uwi na boys.
Itang kaya. Ito malakwan niya.
Wah.
Ini pantakap minyo.
Uwi na kami, uwi na. Boss, nakapilan.
Overnight na, in-overnight pa.
Nakapilan. Nakapilan.
Jesyo.
Naktami ang alima ko mo yung
Palakpak. Ay, karakal, palakpak ka rin.
laman. Dakalo ng malyaplo.
Ano nila may nila may malakpak. Wala.
Dakalo durpan.
Vlogger mo rin, dapat kargur.
Oh, kalapin. Ayan oh. Kaya salamat ha sa pag ano dito. Asikaso.
Muna ako kunan eh.
Ha?
Muna ako kunan.
Ay, ay, lagi sikat yan dito eh.
Bago spray kasi yung...
Uyan naman, guy. Uyan na, guy.
Ayaw kumuha pa dala bago yung spray.
Ha?
Ano na yung
Ah, tulad kita.
Hindi naman niya yung makmak.
Paras ka. Oh, sige. Ali. Oh, basta mayag kong kayo.
Kita mo rin bitin.
Metong dangkal, mayag ko. Tiniwala, tiniwala kaya mo.
Kita mo, matuwatan eh. Problema. Maliwin pa rin makanya eh.
Ako ya, sakay ko ya. Ay, isipin ko niya.
Nanapit lang bro. Kaya kalima ako nga po.
Oy.
Ayun na.
Anuin mo para makita sa ano.
Ihaw na ni Lucanis. Lucanis!
Oh, hello.
Oh, i-upload na natin yung mamaya.
Mga busy.
Kailangan yung inahuli na baril ng mga hunter, ayan, ibon, oh. Meron pa isa, itong adobong ano, adobong ibon, oh. Ayan, oh, dami.
Ibon lang yan.
Oh. Ayan, oh, niluluto na ni Boy Palengke. <laughs> Ay, Alben kita kaya. Ay, Alben ke. Napa, napanood ko.
Titira na rin nga siya, ah.
Oy, kay Malo.
Ay, palit, tumira ko rin nga.
Acho keni, acho keni. Je, acho keni.
At yung handa na.
Wow. Acho keni. Ah, oy, adobo na lang. Sarap. Tapos, ah, ito pa, oh. Ay, nako, guys. Kita yung mga nabaril ng mga hunter. Kaya kasi sipag mga hunter. Tignan nyo. Gano'ng kasarap yan. Ayan, oh. Pinupulutan na nila. Ah. Mm. Eh, yung pinaka-boss boss namin, pinaka-boss namin dito, si Franco, yan.
Sangana kira pakatakas lagi, pero pilak. Yak pati man lagi na ako pala.
Nak, provider yan.
Hi guys.
Mayaman to, mayaman. Mayaman pa kay Pacquiao.
<laughs> Mayabang.
<laughs> Oh.
Samasan mo, Densyo!
Eh, ito, si naman, ito naman si, ano,
Mayabang ang pakiwam ko, tangkay kanyo manyad lang kay kaya tanto donasyon.
yan, si Boy Basura. Napagkamalan kong basura, nalasing.
Ya, ya. Boy basura.
Itaw yung saging mo, itang saging mo, dadalami.
Ah, si Principal. Si Principal.
<clears throat> Boy basura.
Tuwing kinukuha ko ang video, walang damit si Principal.
Wala, wala na akong damit.
<laughs> Wala lang.
Naubos na.
Nana!
Wala nang kasya.
Ay, ako na, anong, anong nangyari sa hunting mo?
Boy Matias!
Boy Matias?
Natulog ako, sobrang pang lasing.
Ah, nasabi sa'yo eh. Pinakasagad-sagad mo kasi. Yabe tayo kanyan.
Mantikin mo, hindi ka makatulog. Dami.
There's something there in the wild. It's a reflection of me. People fight for survival. I'm chasing tails, I'm surrounded. Can't stop for a second to breathe. My thoughts are flowing like water. One day soon I will find. I know I am close. I know.